Ayan guys, may pumasok na booking. Ang tagal ko nag-antay doon sa may ano, fish interview. May pumasok dito guys, sa Tres Residences. Ayan, pipick upin natin papuntang Grotto guys. San Jose del Monte. Pick up. Ayan guys, dito tayo sa Tres Residences sa may uh, Lagro. Sakto guys kasi taga San Jose tayo, taga Muzon. Sakto naman to na ano, pumasok sa atin kaya swerte din. Taga ano to eh, taga Grotto, pupunta ng Grotto, San Jose del Monte. Kaya sakto rin guys. Ayan. Ah, saan kaya si ma'am? Hello sir, Joyride po. Joyride po. Joyride po. Ah, sir, ano, diyan po kayo sa ano, Tower eleven mismo? Ah, okay po. Okay sir.
Kailangan ko, sir, eh.
Oo nga sir eh. Kala ko pupunta pa ako dun. Pag Grotto ano sir?
Opo, opo. Di kaya umulan, sir?
Pa?
Di kaya ulan?
Parang di naman sir. Shower cap. Di na?
Okay.
Ito pa. Ano po?
Thank you, sir. one twenty-eight. May tip si sir ng dos. Ayos na. Hmm. Pauwi na tayo, guys. Uwi na lang tayo pag wala nang pumasok na booking. Dito na tayo sa Grotto. So malapit na to sa bahay, sa Muzon. Ayan. So, linggo naman ngayon eh. Di, pauwi na tayo kaysa lalayo pa. Pero pag may pumasok dyan, kunin ko pa yan. May pumasok.